Hi, welcome home. Air Canada? Wow. Ayan o, it's a sign na ba? <laughs> Sundan natin yung anong ano yan pa? Air Canada ba yun pa? Iba naman. Hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel. Tadong!
Morning mga viewers. Igib muna tayo, igib.
Igib muna tayo. Oo, hindi tumitingin sa dinadaanan. Dito naman po tayo kumuha ng tubig sa co-op. Ay, Papa, may cherries.
Ito, 59 cents.
Ay! Ganda ng mais. Bili tayo mais pa?
Tayong time na magluto.
Sushi. Di ba dati may mga Pinoy foods dito? Wala na na.
Parang di pa ata yun.
Nilipat siguro. Ay, ito pa. Yan ba yan? May mga Maggi. Ay, ito. Yan o, may La Paz Batchoy, Skyflakes, Kopiko. Oy, may spam sila na tocino flavored pa. Ayan na, may bagoong. 12 yung bagoong.
Bilhan natin magumogos, beng-beng. Ay siya. Pansit Canton. Uy, ito yung pasalubong dati ni Este sa akin. Di ba ito yon? Caramel wafers. Ayan o.
Pero naman ano, rice flour.
8. Sarap niyan. Kaso lang yun nga, medyo matamis lang siya. Pero masarap siyang pang pare sa kape o kaya tsaa. Meron din silang speculoos. Ayan o. Pwede ito pang ano, alam mo yung ginagawang cake? Ayan. Cookies. 7 din. Mga ano yan dyan, pang international na mga items. Iced tea ba to? Minute Maid. Oh, iba. Ito ngayon yung masarap inumin. Kasi mainit. Mozzarella. Pang bake. Magkano to? Ah, 6. Naka-sale sila. Pang pizza. Ah, parang gusto ko i-try. Mag-bake. Asan pala yung butter? Ay. Dito ata yung butter. Yung cheese whiz nila nakalagay dito sa fridge. Naka-chiller. Butter. Ito. Dairyland 8. Yan, naka-sale yung kanilang cream cheese. 2, 10, bale, tigla 5.
Wala laman? Ay. Mas maganda yung refilling station nila dito. Yung refill pala nila ng 5 gallons, 250. Yan oh.
Ay, kukunin mo ba?
Ito yung butter. Nasa taas, hindi ko abot. Ayun pa oh. Yung dilaw pa. Meron ba dito yung... Ay, ganito yun pa no. Parang ganito yun no.
Ah.
Yung luto na, tapos i-air fry lang no, yung chicken. Ah, meron din pala sila dito. Banana pa oh. Tsaka yung cassava.
449.
Ngayon lang natin nalaman no, may mga cassava din pala dito. May mga hopya.
Mga Karela okra.
Ay, oo, pina-frozen yung okra. Ay, hindi yung okra, yung karela.
Ah, ano na yan, yung ampalaya.
Ampalaya. At least alam na natin may mga saba din pala dito.
Food na yun dito.
Ay, pang barbecue.
Oh.
Sabon. <laughs> Ito. Paminsan-minsan, sarap din magchichirya. Bilang kong beng-beng kaya. Ay, wag na, may prutas siya dun. Para hindi siya magchichirya. Ang cute ng bag nila. Na? Ang cute ng bag ng co-op. <clears throat> Dami nilang mga salad tsaka sandwiches. Ham. Cheese.
Ito ang save ng tres yung buong manok. Ah, okay. So, bali 15 ito, yung buong manok. 18 siya eh.
Mahal pa rin. Mahal.
Mataas yung presyo.
Mahal, mahal pala dito. Ay, may mga ano sila.
Ito may mga isda dito. Mga salmon. Mga fish fillet. <clears throat> Yung mga bread nila dito, freshly baked. Ayan o, kasi meron silang bakery dito.
Dun.
Yeah, 250. Ito medyo mahal. May mga herbs kasi. Din yung white bread nila to. Ah, ito pala. Ang alin? Isa?
Eggplant.
Each? Tagpila?
3.99.
Hala, isang piraso? 4? Sure ka? <laughs> Oo nga, oh.
Ayun o.
Ayan, oh, nakalagay. 399 each? Parang hindi makatarungan. <laughs> Ewan para sa akin, ah. Parang ang mahal-mahal. No? Kaya sakto lang yun na may mga itinanim tayo eh. Eto, check natin yung mga kamatis. At least ito ano siya, discounted. Dahil naka, ano siya, naka-red. 170 per pound. Oh, okay, nakasave ka ng 180. Dahil naka-sale. Cucumber, ito po, 250 isang piraso. Itong ganitong kamatis, 450.
Polio na maganda.
Ay, oo nga.
Repolyo, isang piraso. Ay, hindi. Per, ano siya, per pound.
Ah, balot yun sa plastic?
150. Hindi pa.
Pero parang siya, oo.
Makinang, no? Parang may nilalagay, no? Kasi ayan na, makinang.
Oo nga.
Ano kaya yan? Oil?
Parang hindi siya, ano,
O wax? Parang hindi natural. Yung kanyang kinang. Ay! Mag-ano kaya tayo? Sitaw tsaka ano. Walang sitaw. Wala pala sitaw dito. Wrong spelling. Tsaka kalabasa. Sabi ko sana pwede natin igata.
kalabasa munggo. Munggo pa rin.
Chop suey tayo. Apa? Ayan no. May broccoli tayo. Meron silang mga half dito na cabbage. Ayan no. Maganda. 150 yung per pound ng cabbage.
Pero ito kasi repolyo parang maliit. Ah, maliit.
Malambot ata to pa eh. Feeling, ay hindi. Yan yung
Tigas to eh.
parehas lang yan na klase. Binalatan lang. May carrots ako doon.
Pero,
Bell pepper. Meron pa ako doon bell pepper isa. Alin? Ano pa gani ginabutang? Green beans. Ah, yung ano tani. Snow peas pa. Wala na. Green beans to eh. Cauliflower nila 649. Isang buo siguro yan. Kuha tayo isang bell pepper. Ay. Yung parang pahinog. <laughs> Pare-parehas naman. Eto.
yung corn.
Ah, same lang sila. Ayan. Ayan. Dito mo lagay. Open mo to. Pwede lang nakamuton? Ito. Ay, siya. Sorry, sorry. <laughs> Brown mushroom.
Sarap na ito eh, no?
Okay na.
Okay na. Up. Siguro mga ganyan yan, no?
Tara.
Tara na. Pangganda din ng mga bulaklak nila, no? Mga plants.
Bougainvillea.
Deen. Ay, oo. Oo nga. Meron silang bougainvillea. Nabayad na tayo. So, yung mga viewers, tapos na tayong magpamalengke. Dito kakaunti lang yung mga Pinoy na namimili. Pansin mo pa? Medyo sadyain kasi dito eh.
Para sa atin.
Para sa amin lang. Pero more on mga puti yung mga namimili dito.
Pero napaka
Kasi sa totoo lang, medyo ano, napapansin namin, medyo mataas yung presyo nila dito, no?
pricey. Price ko, maraming discount.
Oo nga. Kung ikumpara mo talaga, medyo mahal sila dito. May mga discount din naman, kagaya kanina yung manok. Ikumpara mo sa iba, sa ibang mga stores, mas mataas yung price dito. Kaya bihira lang din kami dito nagpupunta ni Dadong. Sabi ko kasi, lagi naman tayo dun sa north. Dito naman tayo banda sa south. Marami namimili dito, mga Lola Bells, tsaka mga Lolo Bells. Maingay. Ah, kaya pala. <laughs> Maingay yung sasakyan ni Dadong. Sabi ko kaya pala, bintana niya bukas. Hindi pa din namin napagawa tong sasakyan niya eh. Kasi yung tagagawa na kapitbahay namin, wala pa no pa no. Hindi kaya na-assign yun sa malayo.
May project sa labas.
Baka may project kasi sa labas yung tagagawa ng sasakyan nila. So, ayan, medyo maingay pa din. Dahil yun yung dapat yung i-repair, no? Para hindi gano'ng kaingay itong ano niya, andar niya.
Manifold.
Yung kanyang manifold. Ayan. Pag umiinit naman na, hindi na gano'ng kaingay, no? <laughs> Parang, sabi ni Dadong minsan parang hand tractor yung ano niya, yung tunog niya.
Tsaka yung AC niya, ayan na, mainit pa din. Ay! Ay, welcome home! Air Canada. Wow! Pag nakakita kami ng eroplano, parang ang sarap magbakasyon, no? <laughs> Ang sarap magbakasyon, mahirap lang yung mag-ipon para sa pangbakasyon pa, no? Kasi, 'di ba, syempre, kailangan mo talaga ng sandamakmak na <laughs> baon.
Baon.
Hindi naman ganun kalaking baon, pero yung pamasahe talaga yung medyo madugo. Ay, nako, ang sarap mangarap. Ang sarap mangarap magbakasyon. <laughs> Si Dadong tahimik. Kahit nailakasan mo yan pa, ano pa rin?
Bukas sa bakasyon tayo.
Ha? Bukas agad?
Bukas.
Hinaan mo yung fan muna, maingay. So bukas na po magbabakasyon kami.
Bukas kaagad.
<laughs>
Bukas makalawa.
Ay nako, about nga sa ano, sa mga baka-bakasyon na yan na usapin. Sabi ni Dadong, ano ba yung mga ano mo? Kasi sabi ko, 'di ba, wala ka ng ano ngayon dahil summer na. Siyempre, pag-usapan talaga yung mga baka-bakasyon, kagaya kahit dito lang, 'di ba? Iba na kasi yung ano namin ngayon eh. Parang medyo naglaylo muna kami sa pagbiyahe, sa mga, yun nga, mga outdoor activities namin. Kasi nga, masarap nga sana magbakasyon. <laughs>
Oh.
Saan ka? Ala, wala ka dito ikutan. Pwede ka na umikot guro pa, oh. Kasi yung labasan mo doon na sa may stoplight. So, magkano ba dapat yung allowance pagka yung magbabakasyon sa Pinas? Eh, mga ka-viewers, pa-share ng mga ano nyo, mga experiences nyo, kung magkano yung nagastos nyo sa pagbakasyon nyo sa Pinas.
Mga experiences niya.
Yung mga recent lang.
Yung mga simpleng bakasyon lang.
Oo, yung mga simpleng bakasyon lang. Kasi in case man na halimbawa kami magbabakasyon, siguro hindi yung tipong pang-bonggacious talaga na bakasyon. Ano lang, yung simplihan lang, yung tipong uwi lang dun sa amin. Tapos, alam mo yung si Dadong kailangan magpahinga, enjoy yung ano, i-enjoy lang natin yung mga sceneries doon, ganun.
Kailangan magpahinga. Ako talaga kailangan magpahinga ah. <laughs> Ano
<laughs> Ay, lagi kasing ano, reklamo to na masakit yung mga likod niya, kasukasuan niya. Siyempre, relax, relax.
Oo, rin.
Ibig ko sabihin pala, relax, relax.
Mamaya sabihin ng viewers mo na pahinga lang pala eh, bakit uuwi pa kayo sa Pinas?
Aba, iba naman yung ano kasi doon, yung relaxation doon. Diba? So, ayan ulit. Ayan no, it's a sign na ba? <laughs> Sundan natin yung anong ano yun pa? Air Canada ba yun pa? Iba naman. Maingay yung hangin mo, Dadong. <laughs> So, nakakatuwa talaga na makakita ka ng airplane, no? Sabi ko kay Dadong, it's a sign na talaga siguro para sa bakasyon.
Bukas kagad nga.
Bukas <laughs> kaagad nga. So, yung mga ka-viewers pa, ano naman, pa-share ng mga experiences nyo kung magkano yung nagastos nyo pag-uwi ng Pinas. Kasi syempre napapanahon na to kasi 'di ba, bakasyon na nga ngayon, summer na. So wala nang pasok yung mga bata. Ito na yung time na magandang mag-isip-isip about sa lakad-lakad, 'di ba? So yung mga usaping bakasyon sa Pinas, ano yan eh, marami yung mga ano dyan kasi maraming mga suggestion yung ibang ano kung paano makatipid, paano yung diskarte pag-uwi ng Pinas para hindi ka masyadong magastusan. Kasi may mga ano, nakikita akong mga post minsan sa social media na maano talaga, magastos daw talaga yung pag-uwi sa Pinas. Dahil sa mahal ng bilihin, alam mo yun, tapos yung halimbawa kung may ano kalakad-lakad dun sa mga outing-outing, mga ganun, <laughs> magastos. So kami naman, in case man na may magbakasyon kami balang araw, balak namin is simpleng bakasyon lang. Hindi mapakali ang isa. Ay, matangkad na siya pala pagka ano, no? Naputulan na.
Ganda nga, oh. Ito okay na to.
Mas tumaas siya tingnan, no? Kasi naputulan ng mga sanga-sanga.
Ano kasi ito, indeterminate.
Sanga ba yan, Dadong, o ano lang, dahon lang?
Yung iba sa pero ito hindi.
Sayang naman, bakit mo pinutulan?
Pero ito hindi puputulan ito, dahon lang ang kukunin dito.
Ah, ito ba, indeterminate to? Bigla kasing tumaba, no? Gawa ng ulan. Nagpuprune siya ng kamatis.
Kaya mo ulan. Tanggalan mo. Nasa doon.
Sabagay, ito kasi hindi to sanga eh. Dahon lang oh. Wala nang lumalabas na mga bulaklak. Parang ang itim tingnan, no? Pero bulaklak pala siya. Ayan oh, yung dulo niya. Kahapon pa niya pinaggigigilan to eh. Pinanggigigilan.
Isa nga, no?
Ang sibuyas nga dito lumaki na din oh. Yan oh. Malalaki na yung laman.
Next time nga gawin mo para makuha ko yung kamatis. Para hindi magtagal lalo.